Hi mga besh! Good morning! Tara, samahan niyo muna ako magligpit ng higaan. Ayan, besh, bigat. So, ayan mga besh, tapos na tayo maglinis, magligpit sa kwarto ni Amo. Pero maglilinis pa tayo ulit mamaya doon mga besh. Magmamap and then magpupunas. So ngayon, ang ginawa lang natin is, nag-ano lang tayo mga besh. Inayos lang natin yung higaan. And then mga besh, naglalaba na rin ako. So, ito yung aking nilalabhan. Nasa washing machine na. Tapos ito yung decolor. Susunod ko yan after naman ng puti. So, kumusta kayo mga So, dahil tapos na tayo doon mga besh, mag-aalmusal muna tayo. Tapos later, lulutuin natin to mga besh. Ayan. Ide-defrost ko muna ano yon mga besh. Leeg, balon-balunan, at saka atay ng manok. So, ia-adobo ko yun mga besh para may ulam ako mamaya. So, bago yun mga besh, ano gagawin natin mga besh? Kunin natin yung mga nilabhan. Iligpit natin yung mga nilabhan mga besh. So, ayan, iligpit natin ito para naman mamaya. Kaya maglinis, maligo. Kaya muna natin ito mga besh. Pero mga besh, ang lamig talaga ngayon sobra. Pero wala tayong magagawa mga besh. Kailangan natin magtrabaho, malamig na mainit pa rin. Wala tayong choice. Kailangan natin ang ating trabaho. Kaso mahirap natin mga besh. So, parang tingin ko sa tubig sa away ko na siya. So yun, pero dahil na wala tayong choice kahit malamig, iyan nahawakan tayo ng tubig, kailangan natin maghugas. So yun, tapos mamaya mga besh, after ko mag-almusal, gagawin ko natin itong mga ito mga besh. Yan, linisin ko mga ito, itong lahat, itong mga sapatos. Yan. So, yan mga besh, tara samahan niyo ako at mag-almusal na tayo. So, this is it mga besh. Ready na yung ating pagkain. So, ayan. Coffee and tinapay.
So, kain na muna ako mga besh and then samahan niyo ako maglinis sa labas. So, hi mga besh, ito na naman tayo. Tapos na tayo mag-almusal. And ayan, nagluto na tayo ng adobo. Ayan na siya. And then, yan na yung ating labahan. Tapos na yung puti. So, bago tayo magsampay mga besh, maglilinis muna tayo dito. So, tayo sa sa sarili. Kailangan natin maglinis dito kasi pagalitan tayo ng amo pag hindi tayo naglinis. And then, palit tayo ng tubig. Hindi natin. And then, mga besh, yung sapatos, lilinisin natin ito. Oh my God. So, lilinisin natin ito. Lahat ng sapatos mga besh, ganito ang ginagawa ko nililinis. Ayan, pag pumasok sa mall. Ayan. Tapos, yan na yung ating mop. Lalagyan natin ng sabon. So, ito. Sabon ng ating mop.
Yes.
Can you close this a little bit? I want to take shower.
Yeah, I, I close already.
So, tinigil muna natin yung paglilinis mga besh kasi maliligo daw yung alaga kong panganay. Wala kasing tubig sa C R pag nakabukas yung tubig sa labas. So, yan. Lalagyan muna natin to ng ano, ng, ano tawag dito, yung parang downy sa floor, ganun, char. Tapos mga besh, after natin sa labas, susunod natin yung sala. So yan, ayan, naka ano na siya, yung mga unan-unan na yan. Kasi pupunasan natin yung sopa. So, yan mga besh, yan na naman tayo. So, dahil may pasok ngayon mga besh, four thirty pa lang mga besh, nagigising na tayo. So, medyo maaga. So, medyo maaga rin tayong matatapos mga besh, pero hindi tayo makakapahinga masyado. Kasi nga, mga after ko magplantsa mga besh, darating na sila. So, kakain na, maghugas na naman. So, ayan, pasmado na yung ating kamay. So, yan lang muna sa, para sa araw na ito mga besh. Update, update lang ako mga besh kasi baka wala na, hindi na, hindi na talaga maayos yung Facebook ko. Sayang naman yung pinaghirapan ko. Kaya maraming maraming salamat sa mga nanonood. God bless. Bye-bye mga besh.